May paraan para makatulong ng tapat. Kaya halina't alamin ang kwentong inspirasyon kung saan ang pagsha-shopping ay may misyon dito sa Big Bigat.
Big Bigat.
Hindi lang sa pagrampa bumibida ang beauty queen na si Miss World Philippines 2024 Krishnah Marie Gravidez dahil pag-usapang bentahan, hindi siya papahuli. Dinarayo ng mamimili ang clothing items ng kanyang booth na Color the World with Kindness sa Session Road in Bloom. Kaya kung hanap mo ay mga damit na classy at Instagrammable ang dating, tara na sa Session Road! Nakadagdag din ng atraksyon ang kanilang Kindness Wall, isang interactive posting area kung saan maaaring magdikit ang mga customer ng kanilang kind messages. Ang Color the World with Kindness ay isang organisasyong nag-umpisa during her time as Miss Baguio. Taong 2022, nagsimula ang kanyang adbokasiyang magbigay tulong sa mga komunidad na hindi gaanong naaabot ng serbisyo.
So, Color the World with Kindness organization was established and was started after I won Miss Baguio. That was August 2022, I think. And then at first, the program was just about giving joy to the children. That's just simply my vision for it. And then as time goes by, as my pageant career grew as well, I become more dedicated in organizing this charity. So up until now that I won Miss World Philippines, it strengthens my advocacy towards children's welfare and a little bit of animal welfare. And now that when I've heard about Session Road in Bloom and they're open to any kinds of businesses, I've seen it as an opportunity for us to fundraise. So what we did was, what we are doing now is we're selling clothes, and all the proceeds will go directly to supporting our community projects. And our focus now is helping the daycare centers in Irisan, Baguio City, which is the community that I represented during Miss Baguio 2022.
Bawat sentimong kinikita nito ay nagbibigay kulay sa buhay ng mga bata dahil 100% ng profit nito ay napupunta sa daycare projects. Outside the stage of pageantry is the spotlight of her advocacy. Gamit ang kanyang boses at determinasyon, kukulayan niya ang Session Road ng pag-asa at kabutihan para sa mga bata.
Oh, diba?
Krishnah Gravidez, Baguio!
Baguio!
Oh.
Wow, totoo na karir.
<laughs> Nakakatuwa naman kasi 100% ng kinita mapunta dun sa daycare.
Oo. Kinikita nung ano niya. Yes, sa kanyang charity.
Oo.
So, ang galing naman, parang nakaka-inspired naman sa ibang mga ganun din yung nais nila.
Exactly. Tapos in all fairness, ano, magaganda yung mga dami.
Parang pupuntahan na ba natin to later?
Oo. <laughs> Gusto ko talagang puntahan kasi I also would like to be a part of the advocacy.
Let's see, let's see.
Yun yung mga maganda din dito sa 2025 na Session Road in Bloom natin, mga ka-MB, Miss Angge, ano?
Yes. Mm.
Dahil it's not just about the products that we sell para tulungan tayo sa mga gastusin natin. Pero merong shop na katulad ng kay Miss Krishnah na tumutulong sa iba.
Yes, parang hitting two birds in one stone nga ika nila, no?
Oo. Oo.
Parang bumili ka na, magagamit mo yung damit, and at the same time, makakatulong ka din sa mga bata.
Yes. Hitting two birds, sabi niya ganun. Uy, hindi bawal yun. Diyos, ipapeta kita.
Ba, oh, <laughs> ibabeta, hindi.
Diyos!